Gusto mo ba na ikaw ay hinding-hindi pakakawalan ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, lalong-lalo na na medyo nagkamalabuan kayong dalawa ng partner mo. Kaya kung gusto mo na sobrang mapapamahal ang mahal mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganun, kailanman ay hinding-hindi ka niya pakakawalan. Basta gawin itong ritual na one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido ng target, ako ay hinding-hindi mo pakakawalan kailanman. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, balutin ang bawang sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at hiling, at kumuha ka ng pula na pantali, pula na ribbon, pula na thread, o pula na sinulid, basta pula po ay pwedeng gamitin. Basta talian nyo lamang po ang ritual. At pagkatapos mo nang matali ito, hawakan ang ritual saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos ay dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta, o di kaya itago ito sa damitan mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay at isang paraan para patuloy ang pagmamahalan at relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At paminsan-minsan, pwede mong banggitin ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.